Good afternoon mga kapanibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Time check po tayo ngayon, four twenty-five ng hapon. Shoutout pala kay ano, kay paring Robert Alcantara. Shoutout din kay paring Joy. Shoutout sa Mariesa dyan sa ano, Surigao. Ingat kayo palagi. Shoutout din kay ate ko sa Toronto, Canada. Shoutout din kay Lincoln Fernandez, John John De Paz, shoutout. Arnold Carbanag, Chari De Paz, shoutout sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. For today's vlog eh, binalikan ulit natin yung ano, ating rabbit na may galis. Si pinapakain ko lang sa kanya yung ano, yung oregano. Yung guys, yung mga veterano rabbitero, pwede ba ba ito painom? Bigyan ko lang siya ng multivitamin din.
Bahala ka sa buhay mo.
Pero meron pa ito eh. Mahal po ito, yan oh. Meron pa rin siya. Ito kasi yung ating rabbit. So, yan. Yan guys, siya dyan. Nangayayat siya. Bibigyan po natin siya ng multivitamin. Wala tayong videographer. Baka kukuha tayo ng stand.
Solohin mo yan.
Kasi pumapayat na siya. Bigyan natin ng multivitamin. Yan siya oh. Yan. Kakawalay pa lang, winalay pa lang, na, ano pala yan, kakawalay pa lang anak niya. Dalawa. May dalawang anak yan eh. Winalay ko muna. Pero isang buwan na siyang ano, winalay ko yung mga anak niya. Kaya baka pwede, bigyan ko na siya ng vitamins. Kukunin po na natin siya. Yan siya oh. Yan. Yan siya oh. Yun. Kaya guys, abang-abang lang kasi ulit tayong videographer. Kunin muna natin siya. So guys, ito na ba yung vitamin? Lalagyan muna muna natin yung ating ito oh. Bago natin siya kukunin kasi wala tayong tagahawak.
Okay guys, oh. Ano, baby girl. Siya, oh guys, oh. Nakakaawa na eh. Natin vitamin. Okay guys, ano, painom na po natin siya. Hindi naman madali, hindi naman siya mahirap painumin ng vitamins.
Ginusto mo yan eh.
Yan, hindi ka na. Babalik mo natin siya sa kanyang kulungan. Yo.
A few moments later.
So guys, mga idol, mga kap, tayo magpapakain na po ng rabbit. Ito po, feeds. Bali po isang rabbit, isang ganito lang takal. Papakain na po natin sila. Nagwawala na po sila eh. Yan. Bawat isang takal po eh. Isang rabbit. Dito na po tayo. Tapos, dito natin sa likod. Wala, pasensya na kayo guys kasi wala tayong videographer. Yun. Sa kabila. Ano po guys, sa likod. Yan, dito tayo dyan. Guys, dito naman. Yun na guys, sa kabila. Ito. Wala kasi po tayong videographer. Yun.
Oh guys, puno yung ano, tubig natin, oh. Umapaw na. <laughs> Yo mga rabitero. Eh, yung mga sa mga baguhan dyan, pares din tayo, hindi natin gaano alam. Kaya sinusubukan na lang kung ano igagamit sa isang rabbit. Pero, laban lang tayo ng laban kasi alaga natin yan eh. May kinabang din naman tayo dyan. Yan, tapos ko na sila pakainin. Yan o. Oh. Yan o, pinakain, pinain natin vitamin oh. Malakas naman siya kumain. Yan o. Yan. Ganda na po yan, paikot. Yun. Tapos yun pa. Tapos na natin sila pakainin. Yan. Tapos po natin siya pakainin, ilalagay na po natin ito trapal kasi naambon po, inaulan. Yan o. Basang-basa po. Bali, pinupuno lang natin yung drum container na yan. Yun. Kasi po, mababasa po ito pag hindi natin nilagyan tinatakip. Kailangan lagyan takip. Yan. Ganyan po ang trabaho sa araw-araw. Mm. Mga baby rabbit to. Yung guys, may pagka may nararamdaman po mga rabbit ko, ilang vitamin pinapainom ko. Tapos pinapakain ko ng oregano. Kaya ayun lang. Yun, napuno na naman po ang tubig. Yun oh. Nakapo na. Oh. Oh, hapo na. Ah. Yeah. Yung kap, mga napuno natin yung dalawang container. Yun, saka yung isa. Yun guys, mga mga nanood sa aking video, paki-like naman, importante sa amin yun. Tsaka paki-subscribe, ma- maki-share. Yun lang yung pabor. Pindutin lang ang bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Yun. Ingat kayo palagi dyan. God bless. Bye-bye.